Ano ba yung ano na yan? Kaldereta?
Hindi.
Adobo.
Adobo?
Adobong matamis.
Bakit kanya ng kulay?
May aswete.
Ah.
May New Year pa ata eh.
Tira.
New Year, umabot pa ngayon.
Bakit? Nasa ref naman.
Sige na, kuha mo ko doon.
Isang R C, tapos isang ding, ano, may bawang malaki.
Ano ba?
Yan mo.
Yun sana.
Ano yung phone ko? Labo ng mata ko.
Bakit? Alin sa'yo dito?
Ikaw.
Ina mo.
Sabi-sabi niya.
Ano tumamoy?
May pakpak.
Kaldereta.
Tingin ko na ano pa yan. Birthday ni Tutong. Mm. Yung kal yan eh.
Hmm?
Yung kal.
Ano ito?
Yung birthday pa to ni Tutong.
Ah, pwede pa eh.
Ito yung hindi niya naubos na pinapakuha niya tayo. Ano? Sarap ng kanin ni Nidi.
Nakakam ka?
Nangutang akong bigas. Ano?
Love na.
Alam ni Papa P. Guys, for the...
Okay pa ba ito, ma? Okay nga rin.
Wala na. Nakuha yun yan, hindi na may papalit yan.
Wala, wala pa.
Ito.
Masaya ka?
Hmm.
Ah.
Ano, sabihin ko?
Anong tao na yun?
Ano?
Uy, uy, nag-cellphone, ulo.
Okay pa ba yan?
Ayos na.
Hindi nga na eh.
Tutong pa.
Masaya na.
Ba't binigay?
Ha?
Ba't binigay?
Ewan. Hindi ito binigay.
Utang.
Inutang mo to. Ano? Kakainin pa to? Balik.
Bakit? Ayaw.
Hmm.
Ayos mo sila. Makunat na yan.
Makunat na to. Pinindot-pindot na makunat na. Dingdong na lang.
Sabi ko ng arte na naman.
Nangutang lang kayo.
Binabayaran mo eh.
Sarap ng bigas, no?
Singaw. Ang butas siya siguro yun ng ano?
Babe.
Stapler.
Ganyan yung stepperan niya.
Ah.
Ang sarap din eh, no? Kahit ang tagal na, no?
Masarap eh.
Adobo eh.
Happy na lagaan?
Ha? Ha?
Ano sabi?
Sana hindi niya kinakain yung kinukuha eh.
Sayang daw yung bili niya.
Hmm. Baka daga.
We're here, bro.
Tapos sana ng birthday pa na yun.
Masim-masim yun eh.
Ang asang adobo nga.
Kaya umpisa ng trabaho mo ito, pe?
Buwas.
Gusto ka?
Sabi ko yun eh.
Dito yun eh.
May Greenwoods. Pagbaba ng tuloy na maliit.
Eh, sino yung nakaburol dyan sa may Black One? Sabi ng mga bata, yun daw yung tinaga. Yung sa anyos.
Yun yun.
Meron?
Hmm. Yung sa may harap ng pila ng ano, Arena Toda.
Sa Black to?
Hmm. Back to ba yun? Sa may unahan ng court? Talipapa. Hindi ito paliko doon.
Baka.
Tinaga daw yun eh. Yan daw yung pinagtaga. Ganda pa naman. Chubby.
Sa Greenwoods!
Ha?
Greenwoods! Baka dyan binurol kasi stepfather niya lang yung ano dun eh. Yung tayo niya dun eh.
Siya. Sa Greenwood nangyari.
Mm-mm.
Sa loob ng subdivision.
Sa loob daw nagiinuman. Tapos lumabas daw yata yung magjowa. Bibili ng alak. Hinabol sila ng itak nung stepfather.
Stepfather.
Baka lasing din tatay.
Stepfather nga lasing nga kasi ilang beses na niya minolesta yung batang babae.
Hmm, kaya naman pala eh. Gusto siya lang.
Selos yung stepfather.
Hinabol niya daw. Tapos, nung pagkabol niya, parang nagganyan-ganyan siya ng itak, naabutan yung babae. Pero nakatakbo pa siya dun sa labas ng gate. Sa gwardiya.
Hmm, anong ginawa ng gwardiya?
Wala. <laughs>
Takot mo siguro yun, ta itakman yun.
Eh, mga baril yan?
Ewan ko dun, takmo ng gwardiya.
Sige.
Yung pang chismisan, may video.
Ano naman? Tapos sabi ng gwardiya, yung suspect daw dito daw papunta, papunta ang floodway na malaki. Ang isang boyfriend daw, naabutan din, may taga din daw yun.
Kamay.
Amay. Siguro, nung nakita na ng lalaki na tinagaan yung babae, sinasalag niya siguro yun. Kaya,
Ito na. May.
sarang yung kanin na. Na? Sino driver mo, baby?
Ah?
Sino driver mo?
Ang alin?
Ano sir? Mm, mm. Di mo si Pedro?
Ang karga ko sa bukas.
Ha?
Ito sa Huwebes. Ito na magkarga na bukas. Sayang din yung matching. Adobo. Nung New Year pa.
Galing kapitbahay, guys. Pasalamat sa kapitbahay, may nagbigay ng ulam. Kung wala, tutulog kaming walang kain. Bagoong na naman. Masakit ng balakang ko kababagoong.
Bye-bye na.
Okay, guys. Salamat.
Ito na.